Hi mga kaiyakan natin dyan. So for today's video natin ay magte-test naman tayo ng battery pack, yung 100ah. So ay may nagchat naman sa akin, gusto niya daw bumili ng battery pack, pero gusto niya makita niya kung ilang oras yung kakayanan nito para sa Starlink. So ngayon, susubukan natin sa kanya kung ilang oras yung kakayanan nito. Ito yung inverter na gagamitin natin. Kung makita niyo is dalawang inverter yung nasa harap natin ngayon, is Snat saka Samton. So ito ang gagamitin natin ngayon. So start tayo ngayon. Makita niyo is 7:13 PM. Kailangan natin. So try natin open. So i-check natin kung ilang ano yung battery, kung full charge ba ito or hindi. So check natin, pindutin lang to guys para mapalitan. Ito. So 13.3 yung ano ng battery. So yung battery na to is 100ah ito. Ito yung battery. So ngayon nilipat natin yung Starlink. Kunin natin yung wire. Pwede natin din. Direct lang natin dito. Ito yung Starlink guys. So direct lang natin dito guys. Naka-direct na yan. So tingnan natin ngayon kung ilang oras yung kakayanin ito para sa Starlink. Isang Starlink lang yung gusto niya eh. Kasi pag abot na ng whole night, bibili na siya ng battery pack na ganito. So ngayon, susubukan natin. Update ko kayo mamaya. So nagsimula tayo is 7:13. So ayun guys, nagche-check tayo ng oras. Nagche-check tayo ng inverter natin kung buhay pa. So ngayon, buhay pa naman. So nag-start tayo is 6 7013. Yung binuhay natin yung Starlink kasi yung nagpa-request sa atin is ano daw, kung ilang oras lang kakaya niya kasi gusto niya bumili ng 108 sa gusto niya magpa-build sa atin. So ngayon itetest natin kung ilang oras. So 12:30 na ngayon, so buhay pa rin. So nasa 13.0 ito. Nasa 13.0. So antayin natin kung kaya ba hanggang bukas ng umaga. So update ko kayo bukas guys. So good night. Ayan guys, tumutunog na yung inverter. So check down natin kung ilang ano. So kung makita nyo is 11.5. So ibig sabihin low bat na. So tignan natin kung ilang oras yung umaandar siya. So nasa 13 hours lang guys. 13 hours lang siya. Yung kakayanan niya na 100 AH. So na full siya yun yung ginamit ko. So yung kakayanan niya na sa 100 AH is 13 hours. So ito na yung request mo boss. Sana makita ko yung video na to.
So, ayun guys, tumutunog na yung inverter natin, low na, nasa 11.5. Yung charge niya ngayon. 11.5. So ngayon, lagyan ko na lang ng wire papunta sa Baselco. Ito yung wire, ginagamit ko temporary. So ngayon, ilipat natin yung mode. So, tanggalin muna natin. So ilipat natin ng mode guys. Ilipat natin ng mode. Kasi hindi magcha-charge na sa mode 3 siya. So yung ano niya talaga, pag ganitong ano, sa mode 3 is dapat sa battery lang talaga siya kumuha. So ilipat natin sa mode 1. Ilipat natin sa mode 1. So pindutin yung parang diamond yung sa gilid. Ito. Long press. Tapos pag magbi-blink na yan, pindutin nyo yung up, up and down. So abutin natin na 4 dito. So dito natin lipat yung mode. So long press. Ito yung parang diamond, long press. Nalipat na siya guys. So ngayon, ilipat natin sa mode 1. So up and down yung ano niya. So nasa mode din siya. So patayin lang natin guys, para ma-charge natin. So ngayon, try daw natin kung magcha-charge siya. Kasi kanina hindi yan magcha-charge kasi nasa mode 1. Ngayon, subukan natin i-charge. So ito yung inverter. Lobat na siya eh. Nasa 11.6. So yung kakayanan niya is nasa ano lang, nasa 13 hours lang guys. Battery yung 100ah na color brown. So i-charge natin kung mag-charge niya kasi nilipatan natin ng mode eh. So maganda nyo guys is magcha-charge siya sa mode 1 is magcha-charge siya sa Meralco or Baselco kung lalagyan niya ng magcha-charge siya ngayon. Makita niyo, magcha-charge na yan. So sa mode 3 is hindi siya magcha-charge, kukuha lang talaga siya sa battery yung ano, yung power niya. So i-charge na natin to guys. So hanggang dito lang tayo guys. So sana nagustuhan mo nga itong video. Pakipindot na yung like and subscribe. So thank you for watching.